Naniniwala ka ba na lahat ng kaibigan mo eh maganda ang turing sa'yo kapag nakatalikod ka at hindi ka pinaplastic lang? Alam niyo ba yung tinatawag nila na evil eye? Eh, lagi ko nakikita yan sa ibang mga tao eh. Meron daw mga tao na palihim eh gusto tayong makitang bumagsak. At para sa kwento natin ngayong gabi, literal po na pababagsakin ng isang babae ng kanya mismong best friends. Sabi nila, may mga pagkakaibigang seasonal. Yun bang papasok pero mawawala din? Ano kaya ang mangyayari sa pagkakaibigan ng tatlong babaeng ito sa kwento natin ngayong gabi? Dahilan para mangasim ang kanilang relasyon at umabot ito sa patayan. Ito pa ha, siguraduhin ninyo na hindi kayo aalis ngayong gabi at pakikinggan ang bawat impormasyon sa kwentong ito dahil nakakabigla yung motibo kung bakit merong mapapatay. Maghanda na ng napakasarap na pagkain at makinig po kayo sa akin ngayong gabi. Siguraduhin nyo rin na yung mga kaibigan nyo na maaaring kasama nyong manood ngayon dito eh totoo nyo mga kaibigan at walang lihim o masamang intensyon sa inyo. Mahirap na magtiwala, di ba? Ang kwento natin ngayong gabi ay From Plastikan to Patayan, The Case of Skylar Neese, ang babaeng pinatay ng kanyang mga best friend. Tatlo ang ating mga pangunahing karakter sa kwentong ito. Unang-una, syempre, ang ating biktima, si Skylar Annette Neese. Ayan po yung mga larawan niya, no? Isa siyang natatanging anak, no? Only child nila Mary at Dave Neese. Honor student po ito, no? Talagang nagpupursige siya. Nag-aaral siya sa University High School. Diyan mangyayari lahat ng drama para maging isang criminal defense attorney. How ironic kasi tuwing gabi, siya naman ay nagtatrabaho sa kalapit na Wendy's sa kanilang apartment. Yung mga salarin po naman na pumatay sa kanya, ay yung mismong mga best friends niya.
na sina Sheila Ray Eddy, and for her background, divorced yung mga magulang niya at yung tatay niya na disgrasya at nagkaroon ng isang matinding head injury. Nagkakilala sila ni Skylar mula pa nung 8 years old sila. Talagang bata pa lang, best friends na sila. Dahil daw nagkita sila sa isang lokal na children's activity program na tinatawag na The Shack. Magkaklase sila sa University High School. Si Rachel Elizabeth Shoaf naman, galing sa isang pribadong Catholic school. Nakilala niya lang yung dalawa mula nang lumipat din ito sa University High School. Naging silang Three Musketeers. Marami nagsasabi na hindi na raw mapaghiwalay ang tatlong to. Ganun yung closeness daw nila. Madalas sila nakikita na kumukuha ng mga selfie, di ba ganyan? Magagandang mga dalaga rin po sila at very sociable, no? Parang mga sikat din sila eh, no? Sa kanilang paaralan. Sabi ng mga magulang ni Skylar, sobrang loyal daw nito sa kanyang mga kaibigan. Bubbly yung kanyang personality. Si Sheila naman, parang parte na rin daw ng kanilang pamilya. In fact, sariling anak na rin nila yung turing nila dito dahil siguro araw-araw din nakikita nung mga magulang, di ba? Ang mga karakter na parang bang galing sa isang pelikula tungkol sa sisterhood, eh magiging sentro ng isang kagimbal-gimbal na misteryo sa kanilang munting bayan. Ang pagpatay kay Skylar Neese. July 5, 2012, nag-umpisa ang araw na parang ordinaryong araw lang. Umuwi si Skylar sa apartment ng kanyang pamilya sa Star City, West Virginia, matapos ang kanyang shift sa pagtatrabaho sa isang Wendy's, which is nabanggit ko naman kanina. Ayon sa mga CCTV footage mula sa apartment complex, tumakas si Skylar sa kanilang bahay gamit ang bintana ng kanyang bedroom. Bandang 12:30 a.m., madaling araw na. Makikita itong papasok sa isang light-colored sedan dun sa mga CCTV. Of course, at first, wala nakakaalam kung sino itong sinakyan niya. But importante itong parte na to, no? Kung paano malalaman kung sino ba yung suspect. Anyway, nagtataka yung tatay ni Skylar kasi bigla na lang daw hindi niya dinala yung charger ng phone niya, contact lenses niya, wala yung solution niya, which are all very important kasi miski ako po, hindi po ako aalis ng bahay, hindi ko dala yung mga bagay na yan. So parang bigla ang takas lang siguro itong si Skylar, no? May pupuntahan or sasama sa barkada. Nakita nila wala na siya doon, which leads us to her murder. Sa trunk daw ng sasakyang sumundo kay Skylar, sina Sheila Eddy at Rachel Shoaf ay nagtago ng mga cleaning rags, may bleach, may wet wipes, may pala, At may mga malilinis na damit. Diyan pa lang, di ba, medyo obvious na gusto talaga nilang pumatay at balak nila itong itago pagkatapos nilang pumatay. So parang planado. 12:30, sabi ko nga kanina, nung makarating sila sa apartment ng pamilyang Neese, lalagay lang natin sa POV nila. Pag pick up nila kay Skylar, nag-drive sila papuntang Brave, Pennsylvania. Medyo malayo-layo po doon sa bahay nitong si Skylar. Huminto sila sa isang lokasyon na madalas daw nilang binibisita magkakaibigan para humigop. Sabihin na lang natin gano'n, no? Kasi bawal po sa YouTube. Session, yan yung term. So, labas silang lahat ng sasakyan, no? Nung nakapunta na sila dun sa lugar na yon, medyo malayo-layo, para umpisahan itong kanilang session. Umupo sila, nag-usap-usap pa kunyari, hanggang sa biglang sinabi ni Sheila Eddy at Rachel Shoaf na, ay, wait lang ha, diyan ka lang muna Skylar, naiwan lang namin yung lighter sa loob kasi sisindihan nila yun, di ba? Kunin lang namin saglit, diyan ka lang ha. Alam nyo na kung ano yung susunod na mangyayari. Nung nakatalikod na raw sila sa isa't isa, bumilang daw ng tatlo yung dalawa. Sabi, isa, dalawa, tatlo. At bigla na nilang pinagsasaksak. Shh, shh, shh. Etong si Skylar Neese. Hanggang sa tumatagaktak na raw yung dugo niya. Ang dami nun, syempre, di ba? Kutsilyo yun eh. Sabi nila na kaya pa raw ni Skylar na pumalag at tumakbo papalayo pero naabutan siya nung isa doon sa dalawa. Syempre, medyo mahina na rin siya, no? Dugo-duguan na rin siya. Syempre, medyo mabagal yung takbo niya nun eh. Hanggang sa nung nahuli siya, ay pinagsasaksak siya ulit. Just imagine her pain that night. Dalawang best friend mo. Di wala kang idea kung ano nangyari. Bakit niyo ako sinaksak, di ba? Hala, huminto na raw sa pag-atake yung dalawa. Ito medyo, ano yung description dito, no? Nung mapansin nila, no, na wala na raw weird na tunog na lumalabas doon sa leeg. Siguro yung ganon. Imagination ko lang yun, no? Yung parang talsik ba ng dugo. Matapos nilang masiguro na patay na nga yung dalaga, sinubukan raw nila itong ilibing. Siyempre, para itago. Pero hindi nila kinaya kasi medyo matigas daw yung sahig. Medyo mahirap siyang hukayin. Kaya ang ginawa nila, tinakpan na lang nila ng mga branch ng kung ano-ano mga halaman or puno at mga dahon. Pagkatapos nito, nilinis na nila yung sarili nila. Nagpalit sila ng malinis na damit. Pinunasan na yung mga dugo-dugo, yung sasakyan nila para siguradong walang ebidensya at walang kahit anong bahid para maipinpoint na may kinalaman sila sa pagkamatay ni Skylar. Okay. Uwi sila, nag-ayos sila. Ito na yung susunod na pangyayari, ang paghahanap kay Skylar Neese. Noong unang ma-report ang pagkawala, sabi ng mga pulis na hindi raw nila isasagawa yung tinatawag na Amber Alert. Ano yung Amber Alert na yan? Basically, isa itong child abduction alert system para Kumbaga madaliin, no? Or sabihin urgent yung isang kaso ng child abduction. Ibig sabihin po nito is America's Missing Broadcast Energy Response. Yan yung ibig sabihin ng AMBER. Kasi siguro marami talagang kaso ng mga nawawalang bata. I think hindi lang naman sa kanila, kung hindi sa buong mundo, no? Pag bata po talaga yung pinag-uusapan, talagang praning po ang mga magulang. So bakit hindi nila sinagawa yung Amber Alert? Sabi kasi ng mga pulis na kinukonsidera nila itong si Skylar na isang runaway. Wala silang pruweba na inabduct siya or kinidnap, parang ganon. Tumakas lang daw siya sa bahay or parang naglayas. May mga early tips daw na nakita pa si Skylar sa ibang lugar, pero na-confirm nila na hindi si Skylar to dahil parang nahihirapan silang hanapin nga itong si Skylar. Nag-umpisa na rin yung mga magulang na magpamigay ng mga missing posters, flyers, ganyan, kung saan-saan talaga sila nagpupunta. Talagang kung pwede lang halughugin, gagawin nila, di ba? Sino bang magulang ang papayag na mawala yung kanilang pinakamamahal na anak? Ang pagsisinungaling. Babalik tayo dun sa best friends. Sa social media, makikita pa yung mga social media posts mula kay Sheila Eddy. Nag-post ito ng "Rest easy, Skylar." Tagalogin natin. Ikaw lang talaga ang best friend ko palagi habang buhay. Miss na miss na kita. Hindi mo lang alam kung gaano na kita nami-miss. Napaka-plastic, no? And then for months, nagpatuloy itong kaplastikan na ito. Katulad lang yung mga posts din, no, na isang typical na teenager kagaya ng pagrereklamo tungkol sa homework, mga pinanonood sa TV, or yung mga typical na pagrarant ng mga teenagers sa social media. May mga posts pa to katulad na lang ng, ang weird naman na yung mga tao nakikipag-away sa best friend nila. Ako, hindi hindi ko yan kayang gawin. Plastic, di ba? So ito ngayon yung tanong. Mukhang binili naman ng mga tao yung mga palusot nitong mga pumatay kay Skylar. Paano naman nila nalaman na sila yung pumatay? So ganito ha. Halos kalahating taon din yung lumipas. Matagal-tagal nilang nabenta yung mga kasinungalingan nilang yan. So parang naglaylo na rin yung hype sa kwento. Yung ibang mga tao parang hindi na rin umaasa na mahanap pa yung itong si Skylar. Yung mga pulis din daw kasi, no, naniniwala na tumakas itong si Skylar para mag-party and somewhere eh nag-overdose ito at namatay na lang sa kung saan. Of course, iba-iba yung reaction ng mga tao. Hindi ko masabi sa inyo kung itong next part ng kwento is konsensya ba or binabagabag ba siya ng sarili niyang mga demonyo. Pero matapos nga itong kalahating taon, pupunta tayo kay Rachel Shoaf. Ayan siya. Bigla-bigla daw ito nagkaroon ng isang nervous breakdown.
Dahilan para yung ina niya mapilitang tumawag sa 911. So doon po sa background ng 911 call na yan, talagang naririnig po si Rachel na nagsisisigaw. Grabe. Nag-respond naman kaagad yung 911 at dahil dito, dahil mental health issue nga siya, no, dinala si Rachel sa isang lokal na psychiatric hospital. At nung paalisin na siya dito, no, naisaayos na siya, ang una niya raw ginawa ay pumunta siya sa opisina ng isang lawyer. At dito umamin na siya doon sa totoong pangyayari na sila nga ang pumatay sa best friend nila. Tinanong sila ng lawyer, bakit niyo pinatay? Eh, best friend niyo yun, di ba? Alam niyo kung anong sinagot niya? Hindi ko naman talaga siya gusto. Ayoko na talaga maging kaibigan yan. Grabe, no? Best friend mo, tas ganun pala yung iniisip mo. Isang bagay na alam nating, eh, syempre may mas malalim pang kahulugan. Naniniwala naman ako na magkaibigan talaga silang nag-umpisa. And trust me, the story gets messier. Nagtataka yung mga magulang ni Skylar. Ala, magbe-best friend tong mga to ah. Parang anak ko na tong mga to. Anong nangyayari? Matapos ang confession, tinuro niya kung saan yung bangkay ni Skylar. At noong January 16, 2013, natapos na ang paghahanap kay Skylar Neese. 48 kilometers away mula sa kanilang tahanan. Medyo malayo-layo. The truth revealed. Malalaman na ang katotohanan. So May 1, 2013, si Rachel Shoaf po nagplead ng guilty sa mas mababang charge na second degree murder. Kasi nakikipag-cooperate siya at umamin rin siya. Alam niyo, sabi nila, habang iniimbestigahan po ang lahat ng mga ito, may mga kaklase raw itong dalawa na nakarinig na, ay, alam mo ba, parang gusto kong patayin itong si Skylar. Tara, patayin nga natin siya. Pero itong mga kaklase, binaliwala lang daw. Hindi nila nireport. Kasi di ba, of course, kung makakarinig ka ng ganun sa mga magbe-best friend, eh, syempre joke-joke lang yun, di ba? Pag mga magbe-best friend talagang nagsasakitan po talaga, di ba? Ano lang yung parang love language lang yung ganun sa iba eh. So, hindi nila alam na totoo. At nung lumabas lang ang lahat, no, ng mga expose na ito, saka lang nila na-realize na, ay, shit! Oo nga, no? Papatayin pala nila yung best friend nila. Si Rachel sinasabi na nagpakita ng pagsisisi niya doon sa ginawa niya at humingi ng kapatawaran doon sa pamilya ng mga Neese, sa kanya ring pamilya at sa Panginoon. So talagang makikita natin na kinakain talaga siya ng guilt niya. Sa diary rin daw nito, may nakita yung mga pulis at lagi daw humihingi ng paumanhin. Sorry po Lord, sorry po Lord, dahil ito yung mga terms sa diary ha. Skylar situation. Okay, at saka what happened that night.
Parang ano, alam niyo ba yung pelikulang I Know What You Did Last Summer? Parang ganun, no? Tapos may mga all these lies. Ayun pa yung mga nakikita nila doon sa diary. So sa diary pala, kinakain na talaga siya ng demonyo niya. Hindi agad hinuli si Sheila kahit na umamin na si Rachel. I think it took 2 months bago hinuli naman si Rachel. Pero nung mapatunayan na may DNA ito sa sasakyan, no, nung sinuri na nila lahat nung sinasabi nitong si Rachel, inaresto rin ito bilang adult. No? I think 17 sila nung inaresto sila. Si Sheila Eddy ay sinentensyahan ng life in prison with mercy. So ibig sabihin po, may eligibility ito for parole after 15 years. Si Rachel Shoaf naman, 30 years in prison lang with eligibility for parole after 10 years. So middle-aged na sila kung makakaalis pa etong si Rachel Shoaf. Ito ngayon yung importanteng katanungan na sasagutin natin. Ano ang motibo sa pagpatay? Ngayong alam na natin lahat ng nangyari. Sino yung pumatay? Paano pinatay? Ang tanong na lang, bakit pinatay? And for this, meron silang makikita sa diary ni Skylar. Ang sabi nito, Dear Diary, noong 2011, which is the year before the murder, nagkaroon kami ng sleepover sa bahay ni Rachel. Nag-iinom kami dito hanggang sa malasing kaming tatlo. Nakita ko po itong si Rachel at saka si Sheila, nagsisex sila. So merong namumuong relasyon. Umamin si Rachel na meron nga silang relasyon at dahil dito, nagkaroon na ng tensyon sa pagitan ni na Rachel at Sheila. So doon talaga, no, teenage angst, andyan na rin yung mga hormones ng isang teenager, yung mga away-away ng teenager, ganon yan, di ba? Parang naghalo-halo na given the fact na romantically inclined din tong kwentong na to. So baka may nagseselos, baka may tampuhan, mga ganun ang halo-halo. Hindi ko alam kung paano umabot dito sa punto na kinailangan nilang patayin itong si Skylar. Hindi ko maintindihan. Kasi di ba kung may issue kayo, pwede nyo naman layuan na lang. Kung nagkakaroon man ng selosan, pwede nyo layuan na lang. Weird sa akin, ba't kailangan mong patayin? Sabi ni na Sheila at Rachel na matapos nilang patayin si Skylar, eh parehas daw silang nag-iiyak at sumusuka. So mukhang minahal naman talaga nila yung best friend nila. Ayon sa kwento nila. Eh, hindi natin malaman, di ba? Puro plastic nga yung sinasabi nila bago makuha itong si Skylar. Nasaan na itong dalawa ngayon? Pareho silang nakakulong sa Lakin Correctional Center sa Mason County, West Virginia. Isang kulungan na kilala bilang Camp Cupcake. May mga perks daw ito kung saan pwede sila makinig ng music. Yung iba daw may mga dala sarili nilang mga entertainment systems, mga PlayStation, ganyan, Nintendo, or mga tablets para ma-entertain sila. Ang weird, pero may mga ganyan pala talaga. Hindi ko alam kung anong kalakaran po nila dyan, no? And meron din daw isang inmate na si Stormy Wilson yung pangalan, ang nagsabi sa isang podcast na itong dalawa raw, eh, pinakasikat na inmates doon. Sikat sila.
At madalas silang nakakatambak ng tambak-tambak na fan mail. Ang weird na may mga fans yung mga mamamatay tao po. No? Nakikita natin yan itong mga nakaraan. Parang nakaka-attract pa sila ng mga tao. Sabi rin nila, regular naman daw yung contact ng dalawa. Nag-uusap sila halos araw-araw. Pero hindi nila sure kung mag-besties pa to kasi let's face it, medyo nilaglag ni Rachel itong si Sheila. Kung hindi siya nag-breakdown at umamin, of course, malaya pa silang dalawa ngayon. Pero halos araw-araw naman daw silang nagkikita at nag-uusap. Siguro hindi naman ganun kalaki yung mundo nila doon. Skylar's Law. Dahil sa pangyayaring ito, kung saan walang Amber Alert nga na in-issue sa pagkawala ni Skylar Neese, dahil nga hindi nito na-meet yung apat na criteria, banggitin na lang din natin. Number 1, kailangan daw inabduct, kinidnap itong bata. Number 2, 18 or below daw dapat yung bata. Number 3, kailangan nasa panganib yung bata. At number 4, dapat may impormasyon para suportahan ang Amber Alert. Which is weird, hindi mo naman kasi malalaman kung nasaan yung bata, no? Kaya nga missing, kaya nga nire-report mo para malaman, di ba? Kinailangan pa raw ng 48 hours bago sabihin missing yung isang teenager. At dahil dito, nag-introduce sila ng bill na tinatawag na Skylar's Law, kung saan dapat magkaroon agad ng public announcement, no, or urgent agad kung ang isang bata ay nireport na nawawala o nasa panganib, kahit na may patunay man o wala na kinidnap ito. Pinagdedebatihan nila ito dahil syempre may mga loopholes po, ang lahat naman ng mga batas meron na hindi na po natin i-discuss dahil hindi po ako lawyer, no? Pero pinasa nila ito. At least kahit papano, something good came out of the story. Isang patunay po ang kwentong ito na mahirap po talaga magtiwala kahit kanino. Kamag-anak man yan, best friend, or kahit sinong mahal mo sa buhay. Alam niyo po ba kung ano yung ironic dito? I think nababanggit ko na rin to before eh. Pero meron kasing nagsabi, hindi ko na maalala kung sino. Pero alalang-alala ko itong buong kataga. Sabi niya, ang tanging tao lang na pwedeng mag-traidor sa'yo ay ang tao na binigyan mo ng pagtitiwala. At dahil dyan, ito po ang tanong ko sa inyo. Mag-like, share, subscribe at notification bell kayo. Kung gusto niyo pong magbanlaw sa mga patayang kwento, meron po tayong travel channel. Papakita po namin po yung mga footage dyan para light lang at nagta-travel lang tayo sa buong mundo. Bisitahin nyo lang po. Anyway, eto na yung question of the day. Sa tingin nyo ba ay may mga kaibigan kayo na nginingitian lang kayo, pinapakitaan kayo ng mabuti, pero may maitim palang intensyon sa inyo at hindi naman talaga kayo gusto, buwisit pala sa inyo? Ang tanong ko sa inyo ngayon, paano nyo nasabi at ano yung nangyari sa pagkakaibigan nyo? I-comment nyo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.
Would you guys rather suffocate or get shot?
Get shot.
Shot.
Wait, depends on where.
Would you rather in the head?
Shot.
Shot. There'd be no suffering at all.
Eaten by ants or suffocated?
Suffocate.
Suffocated.
Drowning or suffocating?
Suffocate.
Suffocating.
It's almost the same thing.
I know, but it's not.
<sighs> Right in their head.
Because if you were on a pillow.
Okay, so that's the story of
Sheila's pit showed me, but oh, she peed. She fucking peed.